Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? Bakit ka nandyan, ha? Natalie? Hello? Yeah, ah, lalabas na ako. Alis na ako. Iwan ka na namin. Labas na dyan. Bye-bye. Bye-bye. Natnat. Bye-bye. Bye-bye. Naiwan ka na. Dali na. Halika na. Dali. Labas na tayo. Bilis na. Dali na. Andito na si Glissy, oh. Dali. Halika na. Oh, halika na. Paano ka makalabas dyan? Paano ka makalabas dyan? Sige nga, mag-isip ka. Paano ka ba makalabas dyan? <laughs> Hindi na siya makalabas, guys. Oh. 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 Hindi ka na makalabas dyan. Ano? Ayan, pumasok ka kasi dyan. Halika na. Halika na, dali na. Dali. Kawawa man ang baby na yan. Nakulong dyan. Dali na, labas na. Bye-bye. Natnat. Bye-bye, Natnat. Bye-bye. Bye-bye. Sige, kaya mo yan. Oh, kaya na. <laughs> Ano eh. Sige, kaya mo yan. Oh, wow, galing ah. Nakalabas na. Oh, halika na. Dali, labas na. Hmm, bye-bye. Labas na. Baba. Baba na, baba. Oh, ala, ang bilis. <laughs> Asan na yung dalawa na yun? Dito na, dito. Dito kayo. Hello, ang dalawang mga babies ko. O, kakain na kayo, kakain na.